Yun, palit bago.
Yung luma.
Ito yung luma, oh. Kay O X to mga bro. Ay! Ha? Oh! Wala pa. Okay, tignan mo. Ito yung pinalitan namin ano, board. So, ang alarm niya is uh, E O din. Para din siyang T C L. So, so far, swerte si Tomer kasi under warranty siya eh. So, kay O X, two years warranty part. Pero labor hindi nakasama doon. So, ito, pinalitan to. Kinabit na namin yung bago. So, ayan siya. Ayan, board. Ito yung pinapalitan namin. Napalitan na namin. So, for test na lang siya. Yun. Ang init. Testing natin. Yan, uh, titignan natin kung aandar yan. Palitan ng board yan eh, sa outdoor. So, yan oh. Grabe init yan that time. Talagang sa mga customer na nakakapanood nito, huwag nyo naman sana kaming baratin, no. Tignan mo yan, yero yan. Tapos talagang sobrang init. So, yan yung board na pinalitan namin. So, yan yung ka-, kalagayan namin mga technician na kapag nasa outdoor ang uh, labanan at tirik ang araw talaga.
Yun, may cooling tower. Ano ba yun?
So, yun, may plantang ginagawa. Diyan yan sa may, may kawayan.
May ice plant.
So, ice plant daw yan eh. So, di ko lang sure.
So, ayan.
So, balikan natin tong ginagawa natin dito.
Ano yan?
Talagang sobrang init. So, ayun na nga. Gumana na rin siya sa wakas. So, pinalitan namin siya ng board. At the same time, dahil nga matindi yung troubleshooting namin kasi kahit pinalitan na namin siya ng outdoor board, ayaw niya pa rin gumana. So, yan yung nakikita ninyong uh, wire. Temporary connection niya yan, papuntang indoor. Pinalitan namin muna kasi nga duda kami doon sa signal. So may, may i-reveal ako sa video ito kung paano natin ma-analyze na ano nga ba talaga yung problema ng isang unit kapag nagkakaroon ng error na E O. So isa ito sa mga sa mga dahilan kung bakit, no? So yan, umaandar na yung unit after namin na maglatag ng panibagong connection. So ayan. So itong video to, yung nakikita ninyo yan. So tinitesting ko yan. So before, nung hindi pa namin napapalitan yung wire niyan, no? Ang nakukuha ko dyan sa neutral tsaka dun sa signal is nagsisero. Nagsisero siya pag tinester mo eh, pag umaandar, no? I mean, hindi siya umaandar pala, I mean, pag buhay yung breaker, no? So, ang makukuha mo dun sa, sa neutral tsaka sa signal, magugulat ka nag, uh, nagkakaroon siya ng dropping, nagsisero siya. So, which is dapat hindi. Kung titignan mo yan, no, dapat naglalaro lang siya sa eight, nine, ten to thirteen. Dapat may makuha kang voltage, no? So, yun yung isa sa mga tip na, na may bibigay ko. Kasi yung isang signal niya na kulay itim, kulay itim kasi yung signal niyan eh. Uh, ang nangyari sa kanya, nasunog. Kasi nababad siya dun sa tubo, which is nabasa siya eh. So, ang nangyari, nasunog yung wire. Uh, kasi nung, yun nga, pinalitan namin, pinutol ko yan, kinunik ko ulit. Pinalitan namin ng puti. So, nakita ko yung wire niya, nagkulay black. So, yun na nga, yun ang problema niya. So, ayan, tignan nyo. So, good now. So, ang nangyari, binalik din namin dyan yung ano, board na original. So, ang problema lang ng unit is itong si signal, nasunog yung wire, no? So, ugaliin din natin mag-check. Actually, in the beginning pa lang talaga, tinester ko na yung ano niyan eh, line to ground. So, wala naman akong nakuha. Ang problema kasi tubig, yung wire nakalabas, hindi siya nakadikit sa tanso. Kaya di mo talaga ma-identify kung grounded eh. Kasi iniisip mo baka nag-short, whatever. So, wala naman siya. So, isa sa mga napansin ko, pag kinukunan mo nga siya ng line tsaka uh, signal, nagsisero. Yan yung pinalitan namin. Diyan na lang namin dinugtong yung wire. So, makikita dyan yung sunog na, na linya ng signal. Dahil